Austin Reaves once again made Lakers history, delivering another unforgettable moment sa pamamagitan ng isang game-winning buzzer beater na nagbigay sa Los Angeles Lakers ng isang daan at labing anim na isang daan at labinlima panalo laban sa Minnesota Timberwolves, isa sa mga pinakadramatikong ending ng season. Walang Luka Doncic, walang LeBron James. Pero okay lang, kasi andyan si Reaves. Kahit wala ang dalawang biggest stars ng Lakers, muling tinanggap ni Austin Reaves ang spotlight. Umako ng responsibilidad bilang closer, at nag-deliver ng pinakaimportante. Ang kanyang mid-range fadeaway sa harap ni Rudy Gobert, kasabay ng tunog ng buzzer, ay nagpasilent sa buong Target Center at nagpapaalala kung bakit siya ngayon ay isa sa mga pinaka-clutch players sa liga. Pumasok ang Lakers sa laban na kulang sa tao at mukhang dehado sa papel. Bukod kina Luka Doncic at LeBron, wala rin sina Gabe Vincent at Marcus Smart. Kaya si Coach J J Redick ay may limitadong rotation sa offense at defense. Pero mula sa unang minuto pa lang, ipinakita ng Los Angeles ang kanilang resiliency. Sa kabilang panig, may sariling pinagdadaanan din ang Timberwolves dahil wala si Anthony Edwards dahil sa injury. Wala siyang nagawa kundi panoorin mula sa bench habang unti-unting nabasag ang comeback ng kanyang team sa huling segundo. Matindi ang simula ng Minnesota. Si Julius Randle agad ang nanguna, kumamada ng labintatlo puntos sa first quarter, at pinakita ang kanyang versatility sa loob at labas. Sina Mike Conley at Donte DiVincenzo ay tumulong din sa pamamagitan ng mga timely three-pointers na nagbigay ng ritmo sa opensa ng Wolves. Nahihirapan ang Lakers makasabay sa outside shooting ng kalaban. Pero sina Austin Reaves at rookie Dalton Knecht ay nagsilbing spark. Panay sagot para di sila maiwan. Natapos ang quarter sa tatlumpu't tatlo, dalawampu't pito pabor sa Minnesota, at mukhang kontrolado nila ang laro. Pagpasok ng second quarter, nagbago ang ihip ng hangin. Si Reaves ay naging agresibo, pinasok ang depensa ng Wolves ng walang takot. Madalas siyang makakuha ng contact, nagbukas ng passing lanes, at binigyan ng open looks ang kanyang mga kakampi. Kahit kaharap ang matataas na sina Randle at Gobert, naipasok pa niya ang bola sa ilalim at nakuha pa ang mga foul. Ang ganitong fearless attitude ang nagpasiklab muli sa Lakers. Humigpit din ang depensa nila, nilimitahan ang second chance points ng Minnesota, at nag-force ng turnovers na naging easy transition points. Bagamat hawak pa rin ng Timberwolves ang bahagyang kalamangan sa halftime, malinaw na nag-shift na ang momentum. Paglabas sa locker room, ibang Lakers na ang bumalik. Si Jake LaRavia, natahimik sa unang half, biglang sumabog sa third quarter, umiscore ng labimpito puntos. Ang mga timely threes at smart cuts niya ay nagpalobo ng lamang ng Lakers hanggang dalawampu puntos. Sa tuwing tatangkang bumawi ang Wolves, may sagot lagi ang Los Angeles. Pero hindi basta sumuko ang home team. Sina Jaden McDaniels at Bones Hyland ang nanguna sa late third quarter rally. Nag-attack sa rim at tumira ng mga mahihirap na shots para mapaliit ang agwat sa labing isa heading sa final quarter. Nagsigawan ang crowd, umaasang makakita ng comeback. Sa fourth quarter, kontrolado pa rin ng Lakers ang laro.
Maayos ang ball movement at maganda ang shot selection. Pero habang lumilipas ang oras, halata na ang pagod. Ang maikling rotation ay bumagal, at dumouble ang defensive pressure ng Wolves. Nakakuha sila ng ilang turnovers na nauwi sa fast break points. Si McDaniels, na tahimik sa unang bahagi, biglang naging unstoppable. Sunod-sunod ang puntos hanggang sa mapalapit sa isa lang ang kalamangan ng Lakers, less than a minute to go. Doon dumating ang halos sumira sa puso ng Lakers fans. Sa natitirang isa zero segundo, si Julius Randle ay umatak sa paint at nakagawa ng toe layup laban kay LaRavia. Nagbigay ng unang lamang ng Timberwolves mula second quarter. Sumabog ang arena. Akala ng lahat tapos na ang laban. Pero may isa pang pagkakataon ang Lakers. Walang timeouts, tinanggap ni Austin Reaves ang bola mula sa inbound, nagdribble pataas, at tiningnan ang depensa. Tinawag niya ang isolation play. Hinatak palabas si Gobert sa perimeter. Sa huling segundo, nagdrive siya sa kanan, umatras, at tumira ng fadeaway jumper mula sa midrange. Tumunog ang buzzer, swish. Pumasok. Tumahimik ang buong arena, bago sumigaw ng sabay ang bench ng Lakers. Tumakbo sa court para yakapin si Reaves. Agad siyang sinugod ng kanyang teammates, sumisigaw sa tuwa habang tulalang lumabas ng court ang Wolves. Isang defining moment hindi lang para kay Reaves, kundi para sa isang Lakers team na patuloy na lumalaban kahit kulang sa stars. Pagkatapos ng laro, nagpakumbaba si Reaves sa interview. "We just believe," sabi niya. "Kahit sino man ang nasa floor, basta nagtutulungan kami at may kumbiyansa, kaya naming talunin kahit sino." Si Coach J J Redick ay puro papuri rin. "Si Austin ay walang takot mula pa noong unang araw," anya. "Hindi siya natitinag sa pressure. Yun ang pagkakaiba niya, naniniwala siya na belong siya sa ganitong mga moment." Ang panalong ito ay malaking pahayag para sa Lakers na patuloy na lumalaban para sa playoff spot. Kahit wala sina Luka Doncic at apatnapu anyos na LeBron James, pinatunayan ng Los Angeles na kaya nilang sumabay sa mga elite teams sa West. Para naman sa Minnesota, masakit na pagkatalo ito matapos ang matinding laban. Pero muling ipinakita ang kahalagahan ni Anthony Edwards sa kanilang lineup. Para kay Austin Reaves, isa na namang highlight sa kanyang mabilis na umaangat na karera. Mula sa pagiging undrafted player, naging isa na siya sa pinakamaasahan at clutch performers ng Lakers, isang player na hindi natitinag kapag nakataya ang lahat. Final score, Los Angeles Lakers isang daan at labing anim na, Minnesota Timberwolves isang daan at labinlima. Isa na namang epic chapter sa kwento ni Austin Reaves, ang unlikely hero ng Hollywood basketball. Opisyal nang nagbukas ang Los Angeles Lakers ng isang bagong kabanata sa kasaysayan ng kanilang prangkisa. Pagkatapos na mahigit apat na dekada sa ilalim ng pamumuno ng pamilyang Buss, naibenta na ang koponan, isang kasunduan na yumanig sa buong mundo ng sports. Si Mark Walter, ang bilyonaryong C E O ng Guggenheim Partners, ang bagong majority owner ng Lakers, matapos maisara ang napakalaking bentahan na umabot sa U S dollars isa zero bilyon, ang pinakamahal na transaksyon sa kasaysayan ng propesyonal na sport. Natapos ngayong linggo ang ilang buwang espekulasyon matapos aprobahan ng N B A Board of Governors ang bentahan, na nagbigay daan kay Walter para maglabas ng kanyang unang pahayag bilang bagong may-ari ng koponan. Para sa mga tagahanga ng Lakers, ito ay isang sandaling puno ng halong emosyon, Isang pamamaalam sa mahabang pamumuno ng pamilyang Buss at sabay na pagsalubong sa isang bagong yugto ng pagbabago para sa basketball sa Los Angeles. Si Walter, animnapu't apat anyos, ay hindi baguhan sa negosyo ng sports. Isa siya sa mga pinaka-impluwensyal na personalidad sa modernong sports ownership, na may hawak na mga franchise sa iba't ibang liga at kontinente. Bilang chairman ng Guggenheim Partners, isang global investment firm na may higit U S dollars tatlong daan bilyong assets, hawak na rin niya ang pagmamay-ari ng Los Angeles Dodgers sa M L B, ang Los Angeles Sparks sa W N B A, at control sa T W G Global, na may majority stake sa Cadillac Formula Isa team. Ngayon, sa pagdaragdag ng Lakers, nakamit ni Walter ang isang bagay na bihira palang nagagawa, pagkakaroon ng kontrol sa tatlong pinakaprestihiyosong sports franchises sa Los Angeles, pinagsasama ang baseball, basketball, at women's basketball sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa kanyang unang opisyal na pahayag mula nang maaprubahan ang kasunduan, binigyang diin ni Walter ang kanyang paggalang sa kasaysayan ng Lakers at ang kanyang dedikasyon sa pagpapatuloy ng tradisyon ng tagumpay. "The Los Angeles Lakers are one of the most iconic franchises in all of sports, defined by a history of excellence and the relentless pursuit of greatness," sabi ni Walter. "Kaunting koponan lang ang may ganitong antas ng impluwensya sa buong mundo, at malaking karangalan para sa akin na makatrabaho si Jeanie Buss upang mapanatili ang pamantayan ng tagumpay sa bagong erang ito, sa loob at labas ng court." Ang bagong era na iyon ang tinitingnan ngayon ng buong liga. Sa kakayahan sa negosyo at track record ni Walter sa pagbuo ng mga panalong organisasyon, lalo na sa Dodgers, marami ang umaasang sasailalim ang Lakers sa malaking modernisasyon, hindi lang sa player development at analytics, kundi pati sa estruktura at pamamalakad ng buong prangkisa. Bagamat nabenta na ang controlling stake, mananatiling mahalagang bahagi ng organisasyon si Jeanie Buss. Ayon sa opisyal na pahayag ng koponan, mananatili siyang governor ng Lakers at patuloy na mamamahala sa araw-araw na operasyon, sa kasalukuyan at sa mga susunod na taon. Sa kanyang mensahe sa fans at media, ibinahagi ni Jeanie Buss ang kanyang matagal ng relasyon kay Walter at ang kumpiyansa niya sa bagong partnership. "Sa nakalipas na dekada, nakilala ko si Mark, una bilang negosyante, tapos bilang kaibigan, at ngayon bilang kasamahan," sabi ni Buss. Ipinakita niya palagi ang dedikasyon sa pagdadala ng mga kampyonato sa Los Angeles, at sa ngalan ng lahat ng tagahanga ng Lakers, sobrang excited ako sa kung ano ang naghihintay sa atin sa hinaharap. May bigat ang kanyang mga salita dahil sa pamana ng kanilang pamilya. Ang kanyang ama, si Yar Jerry Buss, ang bumili sa Lakers noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam sa halagang U S dollars animnapu't pito punto lima milyon, isang napakalaking halaga noon, nakasama pa ang Los Angeles Kings at ang Forum Arena sa Inglewood. Sa mga sumunod na dekada, naging simbolo ng tagumpay ang Buss era, mula sa Showtime Lakers nina Magic Johnson at Kareem Abdul-Jabbar, hanggang sa dynasty nina Shaquille O'Neal at Kobe Bryant, at sa huling kampyonato ni LeBron James noong dalawang libo at dalawampu.
Ngayon, matapos ang mahigit apatnapu't lima taon, pinangasiwaan ni Jeanie Buss ang pinakamahal na bentahan sa kasaysayan ng sports. Isang makasaysayang sandali na nagpatibay sa posisyon ng pamilya Buss at ng prangkisa sa pandaigdigang mundo ng sports. Inaasahan na ang partnership nina Walter at Buss ang magiging sentrong kwento sa mga darating na taon. Marami sa loob ng liga ang sabik malaman kung paano hahatiin ang kapangyarihan sa loob ng organisasyon. Habang nananatiling konektado si Buss sa kultura ng Lakers, kilala si Walter bilang isang detalyado at data-driven na leader, kaya posibleng maimpluwensyahan niya ang mga desisyon sa pagpili ng manlalaro, estratehiya ng coaching, at pamamalakad ng front office. Marami ring nagtatanong kung paano isasalin ni Walter sa N B A ang estilo niya sa pamumuno sa Dodgers. Simula nang hawakan niya ang baseball team, naging isa ito sa pinakamatatag at pinakagalang na organisasyon sa liga. Kilala sa kombinasyon ng financial strength, mahusay na player development, at inobatibong scouting. Kung maisasalin niya ang parehong sistema sa basketball, posibleng muling maging huwaran ng tagumpay ang Lakers sa propesyonal na sports. Higit pa roon, ipinapakita ng pagbiling ito ni Walter ang lumalaking trend ng mga multi-team ownership groups na lumalawak ang impluwensya sa iba't ibang liga. Ang pagkakaroon niya ng interes sa baseball, basketball, women's basketball, at Formula one ay nagpapakita kung paano ginagawang magkakaugnay na ecosystem ang mga sports franchises, pinagsasama ang negosyo at entertainment sa global scale. Para sa Lakers, napakahalaga ng timing ng pagbiling ito. Nasa yugto ng pagbabago ang koponan, lalo na't si LeBron James ay apatnapu taong gulang na, at wala na si Anthony Davis sa roster. Naghahanda na ang front office sa susunod na yugto ng franchise. Habang maraming beses nang na-rebuild ng pamilya Buss ang koponan tungo sa tagumpay, ngayon ay nasa kamay na ni Walter at ng kanyang team kung paano haharapin ang kinabukasan ng Lakers sa aspeto ng kompetisyon at kultura. Mahalaga rin ang papel ni head coach J J Redick, na ngayon ay mamumuno sa koponan sa court. Kilala si Redick sa modernong pananaw sa basketball at sa analytical approach niya, mga katangian na tumutugma sa estilo ni Walter, kaya inaasahan ang magandang pagtutulungan ng pamunuan at coaching staff. Ang malinaw sa lahat, pumapasok ang Lakers sa isang bagong panahon na pinangungunahan ng napakalaking financial power at ambisyon sa pamumuno. Mula sa U S dollars animnapu't pito milyong pagbili noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam hanggang sa U S dollars isa zero bilyong bentahan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Ang kasaysayan ng Lakers ay patunay ng bisyon, paglago, at patuloy na pagbabago. Habang hawak na ni Walter ang manibela at si Buss ay nagpapatuloy sa pamumuno sa operasyon, nakatutok ang buong mundo sa Los Angeles. Mababalik kaya ng partnership na ito ang Lakers sa pagiging perennial championship contender? Kung pagbabasihan ang mga tagumpay ni Walter sa nakaraan, posibleng muling mabuo ang panibagong dinastiya. Isa na nakabatay hindi lang sa star power, kundi sa modernong estratehiya, inobasyon, at walang humpay na paghahangad ng kadakilaan na siyang tatak ng pangalang Lakers. Muling napupunta sa sentro ng mga mainit na trade rumors ang Los Angeles Lakers, at ngayong pagkakataon, nakatuon ang pansin sa isa sa kanilang pinakapromising na batang bituin, si Austin Reaves. Ayon sa mga bagong ulat, maaaring pinaghahandaan na ng koponan ang posibilidad na mag-move on mula sa breakout guard.
At tila ang Dallas Mavericks ang pinakamalamang na magiging bagong destinasyon niya. Habang parehong sideline sina LeBron James, na ngayon ay apatnapu anyos na, at Luka Doncic dahil sa mga injury, si Reaves ang nagsilbing sandigan ng Lakers sa opensa. Pero habang kapalapit na sa critical na yugto ang kontrata niya, kung saan mayroon siyang player option para mag-opt out pagkatapos ng season na ito, nahaharap ang Lakers sa isang mabigat na desisyon. Kung hindi sila magkasundo agad sa extension, baka mapilitan silang itrade siya kaysa mawala ng walang kapalit sa free agency. Ayon kay Dan Favale ng Bleacher Report, muling lumulutang ang koneksyon ng Lakers at Mavericks at posibleng manguna ang Dallas sa pagkuha kay Reaves kung sakaling magpasya ang Los Angeles na mag-trade. May kasaysayan na ang dalawang koponan sa malalaking palitan, at pareho silang may roster challenges na maaaring magtulak sa kanila tungo sa panibagong deal. Sinabi ni Favale, kakaunti lang ang mga team na mas nangangailangan ng isang player na marunong mag-dribble at lumikha ng play kaysa sa Dallas Mavericks. At kung hindi makabalik si Kyrie Irving mula sa kanyang A C L injury ngayong season, halos wala ng ibang team na higit na nangangailangan nito. Hindi mahirap hanapan ng paraan ang isang trade, lalo na kung may third team na makikisali. May ilang magagandang asset ang Mavericks, kabilang si Dereck Lively I, isang batang sentro na may matatag na chemistry na kay Luka Doncic, at dalawang first-round picks, isa rito ay ang dalawang libo at dalawampu't siyam pick ng Lakers. Sa basketball standpoint, kapwa may benepisyo para sa dalawang panig. Kailangan ng Dallas ng isa pang maasahang playmaker, lalo na't hindi tiyak kung kailan makakabalik si Irving. Si Reaves, na isang versatile guard na marunong humawak ng bola, tumira mula sa labas, at gumawa ng play para sa teammates, ay eksaktong uri ng manlalaro na hinahanap ng Mavericks. Samantala, maaaring gamitin ng Lakers ang pagkakataon para ayusin muli ang kanilang roster at makakuha ng mahahalagang asset para sa hinaharap, marahil bilang paghahanda rin sa susunod na superstar na maaaring ipares kay Luka Doncic. Napakahusay ng naging performance ni Reaves ngayong season. Sa loob ng limang laro, nag-average siya ng tatlumpu't apat punto dalawa points, lima punto anim rebounds, isa zero assists, at isa punto walo steals per game, lahat career best numbers na nagpapakita ng kanyang pag-angat mula sa role player tungo sa isang tunay na leader sa opensa. Sa pagkawala ng ibang bituin ng koponan, nagpakita siya ng galing, tiwala, at kontrol sa mga crucial moments. Ang kakayahan niyang gumawa ng sarili niyang tira at magdikta ng tempo ang nagbigay ng pag-asa sa Lakers sa kabila ng kanilang mga injury struggles. Pero kahit gaano kagaling si Reaves, hindi maikakaila ang realidad sa pera. Habang kumikita si Luka Doncic ng higit U S dollars limampu milyon kada season at si Reaves ay posibleng humingi ng halos U S dollars apatnapu milyon taon-taon sa kanyang susunod na kontrata, malapit nang sumabit ang salary cap ng Lakers. Ang pagpapanatili sa kanilang dalawa ay maaaring magpahirap sa koponan na magdagdag ng bagong talento o lumalim ang bench. Kung pipiliin ng Lakers na panatilihin si Reaves, malinaw na magiging long-term cornerstone siya ng franchise. Pero ang desisyong iyon ay maaaring mangahulugan ng paglimot sa ibang big-name acquisitions sa hinaharap. Sa kabilang banda, kung ngayon nila siya itetrade, maaari nilang mapakinabangan ang kasalukuyang taas ng value niya, Makakuha ng draft picks at isang batang potential gaya ni Dereck Lively I, na maaaring maging bahagi ng bagong henerasyon ng koponan. Ang posibleng trade sa Dallas ay magdadagdag din ng panibagong kabanata sa patuloy na ugnayan ng dalawang franchise. Madalas nang nagkakasalubong ang Lakers at Mavericks nitong mga nakaraang taon, sa court man o sa free agency, sa patuloy na laban para sa playoff spots. Isa pang malaking trade sa pagitan nila ay maaaring baguhin muli ang balanse ng kapangyarihan sa Western Conference. Para kay Reaves, nakakaakit din ang ideya ng paglalaro sa Mavericks. Ang pagte-team up kay Luka Doncic, isa sa pinakadynamic na offensive players ng liga, ay maaaring magpalawak pa ng laro niya, mabawasan ang defensive pressure, at bigyan siya ng mas maraming pagkakataong magpakitang gilas. Sa Dallas, maaari siyang maging pangunahing bahagi ng isang koponang matagal nang naghahanap ng consistency sa likod ng kanilang superstar duo. Sa panig naman ng Lakers, magiging mahirap ang ganitong hakbang sa emosyonal na aspeto. Pero maaaring ito ay isang strategic move. Si Reaves ay isa ng paborito ng fans sa L A. Kilala sa kanyang sipag, kumpiyansa, at underdog story. Hindi madali ang pakawalan siya, lalo na't nakikita nilang naging isa siya sa pinakaproduktibong guard sa liga. Gayunpaman, kailangang isipin nina Rob Pelinka at J J Redick ang mas malawak na larawan, ang pagpapanatili ng flexibility at paghahanda sa panahon pagkatapos ni LeBron. Isang komplikadong sitwasyon ito na walang madaling sagot. Sa isang banda, si Reaves ay uri ng manlalaro na gustong pagtuunan ng bawat team, bata, may talento, at clutch. Sa kabila nito, maaaring kailanganin ng Lakers na gumawa ng matapang na hakbang at isakripisyo ang ilan sa kasalukuyang paborito upang maabot ang kanilang long-term goals. Habang umuusad ang season at umiinit ang trade talks, nakatutok ang lahat kung paano haharapin ng Los Angeles ang sitwasyon. Si Reaves ay isa sa pinakamahalagang asset ng koponan ngayon, at ang desisyong panatilihin o ipamigay siya ay maaaring magtakda ng direksyon ng franchise para sa mga susunod na taon. Sa ngayon, patuloy pa ring nagliliwanag si Reaves sa gitna ng pressure. Ipinapakita na kaya niyang akuin ang responsibilidad ng isang franchise player. Pero nananatiling malaking tanong, bibigyan ba siya ng Lakers ng long-term commitment? Ipapadala siya sa Dallas kapalit ng bagong superstar partnership? Isang bagay ang sigurado, ang magiging resulta ng desisyong ito ay maaaring muling baguhin ang kinabukasan ng parehong Lakers at Mavericks.